Would you forgive? Would you forgive?
So ngayong umaga, maga tayong gumising para maghanap ng mga gulay. So, maghahanap tayo ng pako dito. Usually, marami dito dati, pero unti-unting nawawala. Uy, maraming bunga. Ito, bayabas. So, marami tayong nakuha ng mga bayabas. So, habang maghahanap tayo ng pako, kain tayo ng bayabas. So, dito na tayo mangunguha ng pako. Yan. Ayan. Ayan, may mga pako. Ayan, may mga bata na nangunguha. Ayan. Yun, nangunguha sila ng pako.
Ayan, ayan. So, yung kukunin natin ng mga panggulay is ito. Ayan siya. Yung soft na stem at saka dahon ng pako. Okay. So, ito na kunin natin. Ayan. Ito. Ayan. Ito. So, yan. Ito yung mga pako. Sarap ito salad at saka lagyan ng itlog. Kapag tayo po ay nangunguha ng dahon ng pako, itong pako pala, dalawang uri po ang fern na makikita dito. Ito siya ay hindi ito pako. This is, hindi to siya edible, hindi to nakakain. Pero halos magkamukha silang dalawa. Ayan. Halos magkamukha sila dalawa. Pero ito, medyo matigas ito. So, ito na yung mga nakuha natin kaninang umaga. Ang gagawin natin ay linisan natin. And then, piliin na natin yung mga parts na pwede natin magamit. Okay? So, actually, lahat pwedeng gamitin except dito sa mga matitigas na bahagi ng pako. So, ang gagawin natin ngayon, instead na lalagyan natin ng mainit na tubig ang ating pako, ay ibablanch natin siya sa pinaksiw na isda para mas masarap siya. So, magpaksiw muna tayo ng isda. So, lalagyan natin ng dahon ng saging para mas mabango. Tapos, ilalagay natin yung ating mga isda.
So usually, nilalagyan namin ng kalamansi yung isda para makuha yung kanyang langsa. So, iluluto din natin siya sa may colon para mas masarap siya. Tapos, natural na apoy ang gagamitin natin. Okay, ito na yung ating isda. Then, lalagyan natin yung ating mga okay.
Would you forgive? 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 Would you forgive?
Yeah.
Would you forgive? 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 You forgive me, love? Would you forgive?
So, ito na ang ating mga finished products. Salad na pako na nilagyan natin ng mangga at saka pinya para maghalo yung asim at saka yung tamis. Tapos, meron din tayong paksiw na isda sa dahon ng saging na nilagyan natin ng pako. Din tayong pako na nilagyan ng itlog. Masarap kasi fresh ang pako. Medyo manamis-namis pa. Okay?
Would you forgive? Would you forgive? Would you forgive? Would you forgive me, love? Would you forgive?